Proverbs 16:18, pride goes before destruction. Lahat ng taong nasira ang buhay, napahamak, Christian o hindi Christian, yumabang muna. Bago ka makagawa ng iba pang klaseng kasalanan, ang una mong naging kasalanan, kayabangan. Dahil pag mayabang ka, hindi ka mai-correct. Pag mayabang ka, hindi ka masita. Pag mayabang ka, hindi ka nakikinig sa mga correction sa iyo, pati preaching. Then, unti-unti, nalalaglag ka sa kasalanan, nababaon ka, at yun, masisira ka na. Mawawasak ka, buhay mo, pamilya mo, damay-damay, pati trabaho mo, pati pera mo, pati negosyo nawawala. Pag mayabang, nasisira ang buhay. And a haughty spirit before fall. Pag bumagsak ang isang tao, na-trace na namin to throughout the years na nagsiserve kami, laging may kayabangang sumingit. Ang nasirang relasyon ng mag-asawa, sigurado dyan may isang mayabang at meron ding isang sobrang yaman. Pag may naghiwalay, parehong mayabang. Degree lang ang kinaibahan. Proverbs 29:23. One's pride will bring him low. Pag mayabang ka, binabagsak ka. But he who is lowly in spirit will obtain honor. Pag ikaw naman humble, pinararangalan ka. Mayabang, binabagsak. Napapahiya, nawawasak. Humble, tinataas, pinagpapala. Saan gusto niyo?